Sakit ka?
Ha?
Hmm?
Hmm.
Kawawa ka?
Hmm. Hindi naman ako laruan eh.
Ha?
Hindi ako laruan.
Hindi ka laro, hindi ka laruan?
<laughs> Oo.
Lalaro ka sa labas ulit.
Wag na. Wala akong sakit eh.
Oh, makulit ka din. Laro ka lang sa labas. Makulit ka, di ba? Ha? Laro ka ulit doon. Takbo-takbo ka ulit, ha?
Nakakatakbo.
Hmm?
Huwag ako natawa ako eh.
Madadapa ka.
Oo.
Ano pa lang gagawin natin para hindi ka magkasakit?
Kasi para magaling na ako.
Para magaling ka na.
Oo.
Ba't pag magaling ka, saan ba kayo pupunta ni Mami?
Nakawala ko mayo.
Sa kabayo-kabayo.
Oo. Sasama ko yung ate sa kabayo.
Sama mo si ate sa kabayo.
Oo, saka ikaw.
Tsaka ako.
Oo. <laughs>
Hmm, hehe. Hmm, ano pa?
Saka kakain tayo sa Jollibee.
Ay, kakain tayo sa Jollibee.
Tayo din. Pumunta tayo sa kabayo. Tingnan natin si Mami.
Kaya magpapagaling ka kaagad, ha? Na, para hindi ka mag ano, para marami kang kakainin, no? Para matakaw ka, no? Ano mabibili mo sa Jollibee?
Ay, tabi saka para kanin. Saka, saka halo-halo.
Halo-halo.
Oo, saka halo. <laughs>
Hmm.
Kaya mabait ako eh.
Ah, mabait ka.
Oo. <laughs>
Hmm, mabait pala yung baby. Ano sabi ni Mami, bilisan mo daw gagaling, ha? Para pupunta kayong Jollibee. Jollibee.
Saka, bibili kami ng ulam eh.
Ah, bibili kayo ulam.
Saka, pumunta kami sa kabayo. Sasama ko yung, yung mami sa kabayo eh.
Hmm, sasama sa kabayo.
<laughs>
Magkakabayo-kabayo si Mimi pala.
Pumunta kami sa kutsi. <laughs> Oo, saka sa kabayo.
Ay, sa kotse. Hmm, bibili.
Nakta,
Tsaka ano pa?
nakataas yung pa yung kabayo eh.
Hmm.
Gagawin talon-talon. <laughs> Sabi niya, talon.
Hmm.
<laughs>
Hmm. May hika ka, no?
Oo. Pag napunta kami sa Jollibee saka, saka sa kabayo. <laughs>
May papagaling ka na. Iinom ka dapat ng gamot, ha? Mamaya papausok ka ulit na. Hmm. Tapos?
Tapos, kakain tayo ng halo-halo eh.
Hindi pa.
<laughs>
May, may hika ka pa nga eh. Pag magaling ka na, ha?
Oo. <laughs>
Hmm, kaya inom ka muna ng gamot. Paano yung cute? Pakita mo yung paano yung cute.
Ay.
Ay. Kulangot yan eh.
<laughs>
Hindi na. Kumot ka na. Ay. Kamukha mo si Papa?
Mm.
Hindi naman eh.
Buka ko.
Ay. Oo, taba ni Papa ikaw.
Lilin. Hindi ako matabi.
Ano pala?
Ikaw. <laughs> Galon ulo.
Hmm? Ha?
Kalbo. Kalbo ko na.
Kalbo ako?
Oo. Ano? <laughs>
Hmm. Hi, sabi mo, hello.
Hello.
May sakit po ako.
Masakit ako eh.
<laughs> Pero gagaling na po si Maymay. Hmm, ganyan. Gagaling na po si Maymay kasi umiinom siya ng gamot. Very good siya, no?
Oo.
No. Lo, lo ka ng uso. Lo. Hmm, may lagnat po si Maymay. May hika-hika siya. Kasi takbo-takbo siya kahapon, ng papalo ng mga bata. Papaluan kayo kahapon?
Hindi. Mm. Napalo niya ako ni ate.
Pinalo ka rin ate?
Oo, napalo niya ako sa labas. <laughs>
Hmm. Palo mo rin siya?
Mm.
Hmm.
Sinutan ko yun eh.
Sa banutan mo?
Oo.
Ay, tapang ah.
Matapang naman ako. <laughs> Bye-bye.
Hmm, oh, bye, bye-bye ka na, bye-bye guys. Magagaling na po si Mimi.
Gagaling na po ako. <laughs>
Hmm.